Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay yellow, nang walang kukuha sa iyo ng oras na swerte kung nananalo ka na. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, siya ang may bibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na malapad ang noo dahil bad energy ang maibibigay sa iyo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka muna sa player na may tato sa braso, dahil kukuhanan ka ng mga oras mong buenas at kulay dilaw.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay pula ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan, at sa player na mahilig magbalato para sa pasikat lang.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na mahilig uminom ng alak kukuhanan ka ng oras na buenas. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas onse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikakakatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na minutong negatibo, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mayabang magsalita, dadalan ka niya ng kamalasan para matalo, at kulay na dilaw isa din magbibigay ng ikakamalas.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang matalo kagad at dadalan ka ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa madumi ang mukha at mamalasin ka para matalo kung hindi mo maiiwasan, at iwasan mo din ang kulay brown. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Huwag ka magsusuot ng damit na may kulay pink dahil pagkatalo kagad ang kayang maibibigay sa iyo.